Ayan na naman oh. Mga kabunit. Good morning, good morning.
Ano eh, gusto ka na lang tatlong araw, di naman ako aayaw.
Ang karga ko na naman oh.
Yung alam ko may laban ako, pero yung alam mo tuturuan ka ng walang kalaban.
Anak ng puta.
Compulsory. Kailangan mo
Full tank na naman eh oh. Ha?
Nakauwi yun.
Oh. Maaga pa yung kagabi. Si King? Oo, oh, nauna pa nga sa akin yun.
Oo.
Oo.
Ano oras ka ba nakaraan dito? Nakaremit.
<clears throat> six forty-five.
Ikaw?
Hmm.
Akala ko ba eh, ano nila eh. Wala silang nagawa.
Zero nga ako, nilagyan ako ng bahaw na apat.
Ba't ka naman ginabi?
Ha?
Ba't ka ginabi?
Ay, kadami nung, ilan yung akin yun? Ilan ang cancel ko? Sampu. Mahigit. Oh.
Mga class mo nun. Ikaw ang bibigyan ng ano.
Ha?
Bibigyan ka ng ano nun.
Nang?
Ng seasonal. Kasi lampas na sa oras.
Wala ha? Kung nag-remit ako ng alas otso. Pwede. Alright, so yun mga kabunit. Magandang magandang hapon. Muna sa ating lahat. Awa ng Diyos, tayo nakatapos na rin ng delivery sa oras na to. So ibabalik na lang natin yung isa. Kaso may baho tayo, hindi tayo naka-perfect ngayon. Anak ng titing. May dalawang buraot. Wala doon. Pambihira yung ngayon. So yun. Eh, awa ng Diyos kahit pa paano mga kabunit, nakakaraos pa rin tayo. Kaya pasalamat pa rin tayo. At tayo'y nakakapag-deliver ng dire-diretso pa rin. Alright, so yun, nandito yung isa. Babalik natin dito. Tapos to, ah, wala na, uwi na. O, uwi na tayo. Ito yung Jerusalem. Ito na lang yung ating ibinalik dito eh. So, dapat sana'y wala na. Sana'y uwi na na. Alright, so yun, update update mamaya maya. Ito mo mga kabunit, ito yung mga garden garden dito. Ang ganda oh. Ang ganda ng place. Oh. Tapos may mga kubo sila doon. Ayun. Ang ganda ng place dito. Ayun oh. Kita niyo yung bundok. Ayun yung bundok. Ang ganda oh.
Dito natin kukunan yung bundok na yan. Yan o. Yun yung bundok. Laki ng bundok oh.
Along natin ang ano.
Alright, so yan mga kabanit. Pakuha na yung isa. O, uwi na tayo. Bahaw na yan dalawa. Wala eh. Pasaway yung dalawang yan eh. Alright, so yan mga kabunit. Ah, natapos na natin yung maghapon. Na naman. Talaga naman to.
Bukas na.
Ayaw bang ka ba? Ako pa nga pagkabunuhin talaga eh. Mga kliyente talaga oh. Dineliver mo na lahat. Kulang pa ang bayad. Rider pa mag-aabono. Dapat Diyos ko po. Katakot-takot naman. Wala na nga kami kinikita din eh. Mag-aabono pa. Anak ng titing na yan. Okay lang yan mga kabalit. Ganun lang ang buhay. Para tayo na may gana-ganahan sa ano, sarili natin, saka sa ating ano. Kaya perfect na naman sana tayo ngayon mga kabunit eh. Kaso mayroon dalawang buraot eh. Sa area natin kasi, parang sinisure ball ko yan. Hindi ko na kasi area yung kanluran eh. Iba na yung nag-area dyan eh. Eh, kaysa cancelin natin yan, eh, kaya ano, bahawi na lang at ma-R T S na rin naman yan. Cancelin wala ko ba? Ano na yan? R T S na.
Sa delivery mga kabunit, pagka mahina-hina kang dumiskarte at hindi mo kayang timingan ng mga kliyente, nako, tatambak talaga ang iyong bahaw. Eh, nasa diskarte lang naman yan mga kabunit. Yun, na-traffic pa tayo din ng konti. Kasi may palabas eh. Maaga pa rin naman tayo nakatapos ngayon. Basta tuwing alas sais, sure ball yan, magre-remit tayo niyan. Ubos man yan o hindi. Dahil may oras ang ating remit ngayon mga kabonay. Kanina pa naman sana eh, binalik lang tayong dalawa eh. Kandidato nga naman. Malapit na naman ang eleksyon. O yun mga kabonit, mga kababayan. Malapit na naman ang eleksyon. Marami na namang mga kandidato. Kilala tayong lahat. Marami na namang mga kandidatong manunuyo para sila'y maboto. At pag naluklok na sa pwesto, ayun na. Pasakitan na ng ulo. Nako po, Diyos ko, mga kandidato. Lahat ng paraan gagawin para sila'y makakuha ng boto. Tapos pag binoto na ng taong bayan, wala na. Hindi mo na maaasahan. Pambihirang buhay. <laughs> Ay, nako mga kandidato. Sana man lang may matupad sa inyong mga plataforma. Alright, so yun lang mga kabonit. At di, tayo gumawa lang ng kaunting content para tayo may upload sa ating YouTube channel. Kahit na paganyan-ganyan lang. So, tayo na po ang bahala. Hanggang dito na lang. Bye-bye.